Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is panunuorin po natin ang interview ni Sofronio Vasquez dito sa isang A B S C B N reporter na si M J Felipe kasi finally ay nakauwi na nga po itong si Sofronio Vasquez dito sa ating bansa. Kasi tinututukan natin itong aftermath ng kanyang pagkapanalo dito sa The Voice U S A Season twenty-six. At marami na po tayong vlog na kung saan ay na-feature natin itong ating kababayan na si Sofronio Vasquez. And ngayon, finally is andito na siya sa ating bansa. So ano ba ang mga susunod na gagawin at mga project ni Sofronio Vasquez? Ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin in this video. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At finally, today po, araw ng uh, linggo, ay dumating po itong ating kababayan na si Sofronio Vasquez mula sa isang uh, mahabang biyahe. At uh, sinundo nga po siya ng kanyang uh, mother dito sa airport. And mga kapolitika, nagkaroon po siya ng pagkakataon na interviewin ni M J Felipe itong uh, A B S C B N reporter na kung saan ay uh, ano ba ang mga susunod na plano ni Sofronio Vasquez matapos na siya ay manalo dito sa nasabing singing contest. So ang sabi dito ni Sofronio ay magkakaroon daw siya at uh, sigurado na po ito na magkakaroon siya ng record label kasama daw itong si uh, kanyang naging coach dito sa The Voice U S A na si uh, Michael Bublé. So uh, actually ang sabi niya, December pa daw sana nila gagawin yung uh, collaboration nila ng kanyang coach para sa isang uh, recording, pero hindi na po naihabol. But this year daw ay sigurado daw na ilalabas ang uh, album ni uh, ano itong si uh, Sofronio Vasquez at ni Michael Bublé. So hopefully mga kapolitika is magkakaroon rin po sila ng concert at ito yung ating abangan. And dito naman ay naikwento rin ni uh, Sofronio Vasquez na dalawang linggo lang po siya mananatili or mamamalagi dito sa ating bansa, and then babalik na siya doon sa Amerika kasi uh, dahil daw sa kanyang commitment at yung uh, mga project na ibibigay sa kanya ng uh, isang recording company na kung saan ay tied up doon sa N B C. Okay, so ito yung sabi ni Sofronio Vasquez at marami pa siyang mga gagawin dito sa uh, ating bansa sa kanyang pamamalagi, especially na magkakaroon siya ng appearance dito sa kanyang uh, itinuturing na tahanan dito sa A B S C B N, especially dito sa It's Showtime, and hopefully is sa ASAP rin mag-appear rin siya at sa iba't ibang mga shows dito sa iba't ibang network kasi wala naman siyang, hindi naman siya naka, hindi naman siya nakapirma sa iisang uh, network or sa iisang kontrata doon lang sa Amerika. And mga kapolitika, dito rin po ay na-mention niya na kung saan ay uh, magkakaroon rin siya ng concert doon sa Cebu.
Okay, and hopefully baka magkaroon na siya ng concert dito sa Manila, hindi natin alam. So, kinakailangan po yan ng mahabang preparation. But ang sabi rin po ng mga netizen ay galing sa mahabang uh, biyahe or uh, galing sa isang mahabang uh, paglalakbay itong si Sofronio Vasquez ay kinakailangan daw na mag-rest or magpahinga muna itong ating kabayan mga kapolitika kasi sunod-sunod daw ang mga invitation sa kanya dahil sa kanyang uh, matagumpay na pagkapanalo doon sa The Voice U S A.
I uh, I need to finish all the press tour commitments and then the initial conversations with the record label, and hopefully um, after dito kagad pagbalik, roll roll na, work work ulit.
Commitments. Okay. Kamusta yung life after winning?
Life after winning, overwhelming siya kasi um, hindi, sanay kasi ako mag-isa lang na naglalakad and sometimes I forget na um, may mga nakakakilala na pala sa akin. So one time, <laughs> um, nag-jacket lang ako and parang nilapitan ako na, Is, are, are you the winner?
Right. <laughs>
Tapos ko, oh, oo nga pala, parang um, kailangan ko na yatang mag-ayos kasi minsan nakakalimutan natin na <laughs> na medyo public figure na.
Right. Right. Na, ano na, medyo, medyo may ganyan na.
Oh, oh.
Pero, what are the initial plans ng The Voice for Sofronio?
Mm-hmm. Um, initially, part of the win is uh, the record label uh, under under Republic Records and Universal Music Group, and hopefully I I got a I got a call from Michael Bublé. So gusto niya talaga magkaroon ng talagang parang collaboration.
Collab?
Technically, meron sanang collaboration last December kaso hindi nahabol kasi he just released a song, like a Christmas song, and he wanted to do a Filipino and an English um, collaboration.
Okay. That's right.
So sabi niya, if hindi mahabol, which hindi nga nahabol, that's prepa- that's for next year. But definitely meron talagang mangyayari na collaboration even in shows din.
Right.
At medyo, hmm.
Right. Tinutukso ko nga siya. Sabi ko, we're looking forward to a Bublé Sofronio show in Manila.
Oh yeah, and um, I got a few number of calls na kung paano magle-link and paano magko-contact sa kanya um, for a show and um, an event in Manila.
Okay. Right.
And he's very, very excited for it.
Okay. So, gaano katagal si Sofronio dito sa Pilipinas?
Um, I think fourteen to fifteen days lang.
Okay, two weeks.
So, two weeks, yeah. Technically two weeks.
Mm.
And um, I'm excited also na meron akong uh, event sa Cebu um, for the Sinulog and um, parang first big event siya.
Okay.
First live event after the competition. So, exciting.
So, big deal yun.
Big deal talaga. Kaya medyo kinakabahan ako.
Oo.
Sabi ko nga kay Mama, ba't ma- parang nanginginig ako? <laughs>
<laughs> Dapat pamilyar ka dito eh, pero parang ba't biglang kinakabahan?
Oo, parang bago.
Bakit nga ba?
Um, kasi kumbaga, kuya, na ang tawag dito, yung excitement ko ay Kumbaga, gusto kong iparamdam sa kanila how we won.
Right.
And parang dagdag na yung kaba na um, tama ba yung ine-expect nila na ako, yung ganon.
Mm. <laughs> Yes, yes.
So now that I am back, I'm just so excited to be um, singing for everyone.
Right.
And uh, I don't know if nag-post na, but I'll be singing tomorrow sa Showtime.
Okay.
So as I promised, uh, I'll be in my home.
Right.
<laughs> Oh, really?
Na-post na nila yan.
Kasi hindi ko nakita.
Yes.
So um, yeah, I'm so excited.
Oo.
But now, uh,
Welcome home, Sofronio Vasquez the third, excited to see your performance tomorrow, in It's Showtime. Enjoy your vacation with your family. Welcome home, Sof, and enjoy your two weeks here in the Philippines. Once you go back in the state, your celebrity status and newfound fame will climb up the roof. Pick Michael Bublé U S tour or world tour with him, then you will be in the rich and famous list. I'll be looking forward, watching your tour with Michael, hopefully back in the States. No one can stop or ignore you now, Sof. Stay humble and be yourself always. Welcome, Sofronio. Nakatutok and T V ko bukas, sana nandyan ang isang tao na maniwala sa kakayahang Sofronio sa larangan ng pag-awit, si Sir Rey Valera. Exciting ang pagkikita nilang dalawa. From press interviews to guestings, it is really back-to-back engagements, and to manage being busy, I make sure that I am on track with the schedule, and be present, because it's the only way I know that's effective, at least for me. My life has changed a lot, because people recognize you in public, and so you have to thank them for the love and support, but above all I remind myself to be kind as much as I could.
At mga kapolitika, yun po ang ilan sa mga naging reaksyon at mga naging komento ng mga netizen dito sa social media sa pagbabalik ng kampiyon ng The Voice U S A Season twenty-six. Ano ang inyong maging mensahe at excited ba kayo para sa homecoming ni Sofronio Vasquez dito sa ating bansa? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.